Kai inside, Sotto, extra pass for Fajardo converts.
Couple of assists early here from
The three dribbles in closer. Good pass, Sotto, one-hander money.
And that's the shot every center, every
Kai's running, Sotto fakes, Sotto converts.
I love that.
Mga Karim, isa na namang usapan na siguradong magpapainit ng ating diskusyon. Sa pagkawala ni Kai Sotto dahil sa kanyang injury, sino nga ba ang maaaring pumalit sa kanya bilang sentro ng ating Gilas Pilipinas para sa susunod na FIBA Asia Cup qualifiers? Ngayon, tatalakayin natin ang limang posibleng kandidato na maaaring mag-step up sa pagkawala ni Kai Sotto. Siguradong magiging exciting ito, kaya tutok lang at huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa mas maraming basketball updates. Mga Karim, kung hindi pa kayo nakaka-join sa ating community, i-click lang ang join para kayo ang unang makakapanood ng ating mga bagong videos. Maraming ring mga perks, giveaways at games na tiyak na magugustuhan nyo. Mga Karim, bago natin pag-usapan ang mga posibleng kapalit, bigyan natin ng konting spotlight si Kai Sotto. Bakit nga ba siya napakahalaga sa Gilas?
Trying to find Sotto, trying to go for a handoff. He'll fire a three. This one's up, no good. Brownlee comes up with a loose ball. He gets his foot.
Unang-una, si Kai ay seven three ang taas, isa sa pinakamataas na players na naglaro para sa Pilipinas. Sa depensa, mahirap siyang mapenetrate dahil sa kanyang shot blocking ability. Sa opensa naman, nagagamit niya ang kanyang height at shooting range para makapuntos. Ngunit ngayon na wala siya sa lineup dahil sa kanyang injury, kailangang maghanap ng iba pang players na maaring pumalit at makapagbigay ng parehong impact kung hindi man higit pa.
Mentioned and the plus sixteen for the U P Fighting Maroons. Great performance for Q B.
Unang-una sa ating listahan ay si Quentin Millora Brown, isang six ten Filipino-American na kasalukuyang naglalaro sa U P Fighting Maroons sa U A A P. Naglaro din siya sa The Citadel Bulldogs sa N C double A sa U S. Malaking bagay ang kanyang experience sa U S college basketball, lalo na't nasanay siya sa mataas na level ng competition. Ito ang kanyang mga strengths. Una, malakas sa rebounding, lalo na sa defensive boards. Solid na rim protector, kaya't pwedeng maging defensive anchor ng Gilas. At may agility para makasabay sa fast-paced play. Ito naman ang kanyang mga weaknesses. Kailangan pang mag-develop ng kanyang offensive game lalo na sa post moves. At limitado ang international experience niya kumpara sa ibang candidates. Mga Karim, tingin nyo ba kayang gampanan ni Quentin ang iniwang trabaho ni Kai?
Korea, their last game that they played, they also played the zone.
Nice tip in there coming from Justin Baltazar. For times.
Here's Ramos, goes baseline. Nothing there. Baltazar is given the shot, and he has that jump shot.
We have to make
Pangalawa sa ating listahan ay si Justin Balti Baltazar, ang six eight forward center na kilalang kilala na sa Pilipinas. Hindi lang height ang asset ni Balti, kundi pati na rin ang kanyang versatility sa loob at labas ng court. Ito naman ang kanyang mga strengths. May reliable mid-range at three-point shooting, kaya't pwedeng mag-stretch ng floor. May solid na footwork sa low post, at malaki ang international experience niya mula sa U A A P hanggang Gilas. Ilan naman sa mga weaknesses ay ang mga sumusunod. Una, hindi siya kasing tangkad ni Kai Sotto, kaya't medyo limitado ang kanyang rim protection. Pangalawa, kailangan pang patibayin ang kanyang physicality laban sa mas matatangkad na kalaban. Kung bibigyan siya ng mas malaking role, tingin niyo ba magagawa niyang mag-step up para sa Gilas?
He's giving this one up. The three is up. Again, no good. Both teams struggling a little bit early on from the perimeter. Hear the boos. Remember, we're over forty thousand fans here.
Ang pangatlong kandidato natin ay si A J Edu, ang six ten big man na kilalang defensive specialist ng Gilas.
Going in the lane finds Vargas.
Matagal na siyang bahagi ng programa at malaki ang inaasahan sa kanya ngayong wala si Kai. Si A J ay outstanding rim protector at rebounder. Meron din siyang defensive mindset, alam kung paano magbantay ng malalaking kalaban. Naglalaro siya ngayon sa Japan B-League, kaya't maganda ang kanyang kondisyon. Medyo injury prone si A J kaya't kailangang bantayan ang kanyang kalusugan. At kailangan pang mag-improve sa offensive consistency, lalo na sa post moves. Kung healthy si A J, siya ba ang pinakamalapit na kapalit ni Kai Sotto? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba.
Wide open from the corner is good.
To the low post, lovely little pass out, wide open three ball. Couldn't get that finish.
Next on our list ay si Jordan Heading, ang sharpshooter ng Gilas. Bagamat hindi siya natural na big man tulad ni Kai o A J, ang shooting ability niya ay pwedeng magbigay ng kakaibang dynamic sa Gilas offense. S I Jordan ay isang elite shooter mula sa three-point range kaya't pwedeng mag-stretch ng defense ng kalaban. May mataas na basketball I Q at magaling sa pick and roll situations. Siya rin ay may leadership qualities na magagamit ng Gilas. Ang problema, hindi siya natural center kaya't limitado ang kanyang impact sa rim protection. Kailangan din niya ng mas malalaking kakampi para mag-complement sa kanyang laro. Bagamat hindi siya direktang kapalit ni Kai, posibleng mag-adjust si Coach Tim Cone para isama si Jordan sa starting five. Anong masasabi nyo, mga Karim?
Block.
Alomia on a run. Oh!
Rosario!
Oh! We've got to ask Alomia later if that was a pass, but woo!
At ang huling player sa ating listahan ay si Troy Rosario, isang veteranong big man na may international experience na sa ilalim ng Gilas Pilipinas. Si Troy ay isang versatile player na kayang maglaro bilang forward o center. Siya rin ay may consistent outside shot at magandang off-the-ball movement. Malakas sa offensive boards at kayang makakuha ng second chance points. Pero hindi rin siya kasing tangkad ng ibang big men, kaya't maaaring mahirapan sa mas matatangkad na kalaban. Mas nag excel siya bilang role player kaysa primary option. Bagamat hindi siya flashy tulad ni Kai, si Troy ay maaasahan sa crucial moments. Tingin niyo ba deserve niya ang starting role sa Gilas? Mga Karim, nakita na natin ang limang posibleng kandidato bilang kapalit ni Kai Sotto sa susunod na FIBA Asia Cup Qualifiers. Lahat sila ay may kanya-kanyang lakas at kahinaan, pero isang bagay ang sigurado, ang tagumpay ng Gilas ay nakasalalay sa ating suporta at sa tamang chemistry ng team.
Ramos gets it. Now Kai Sotto, expecting him to play a key role tonight. Here he is with ball in hand and bakes it in. What a start!
And all Philippines have done is taken it right down the gut on every single possession.
He got the effort on the defensive end, able to translate it into some good offense. Just like that, it's back within three, although Sotto has something to say about that. Quiambao nearly in it.
Sino sa tingin nyo ang pinakamahusay na kapalit ni Kai Sotto? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang basketball updates at analysis. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!